Binaha na naman ang ilang kalsada sa Metro Manila dahil sa lakas ng ulan. Kasabay niyan, dalawang low-pressure area ang binabantayan ngayon ng PAGASA. Ang isa, posibleng humabol pa na maging bagyo bago magtapos ang buwan ng Setyembre. Nagbabalik si Dave Abuel.
Pasado alas nuwebe kagabi, biglang buhos na naman ang ulan sa Metro Manila. Ang ilang lansangan sa Maynila, nag-ala Waterworld na naman. Sa España Boulevard, gutter-deep ang baha sa pagitan ng De La Fuente at Lacson Street. Dahan-dahan lang tuloy ang pag-andar ng mga sasakyan. Iniiwasan kasi, lalo ng maliliit na sasakyan, ang umaalon na bahagi ng baha. Ang motorsiklo ngang ito, nabuwal dahil dyan. Ang O F W na si Gina May, napa Pedro Gil sana para magproseso ng papeles sa kanyang agency, ibinaba ng nasakyang jeep sa Espanya. Ayaw daw kasi ng tsuper na suungin ang mataas na baha.
Ma'am, hanggang dito na lang po kayo. Bakit po, sir? Sabi niya. Eh kasi po ayaw namin tumawid kasi baka tumirik yung sasakyan namin at mawala ng preno. Kaya sabi ko, ma'am, sir, paano po kayo makakatawid? Sabi niya, paraan-paraan na lang po nan, ma'am.
Napahubad na lang tuloy si Gina May ng sapatos at sumuong. Sa Taft Avenue naman, halos magpantay na sa gutter ang naipong baha sa kalsada. Tumigil pansamantala ang ilang motorista sa daan. Sigurado daw kasing aabutin ng tubig ang makina ayon sa taxi driver na si Richard.
Ah, siyempre, masisira yung sasakyan, taxi. Kaya antay lang muna, mga kalahating oras siguro, huhupa na rin yung baha.
Sa tala ng Manila Disaster Risk Reduction and Management Office, gutter-deep din ang baha kagabi sa may bandang National Museum, Faura, Kundiman at Blumentritt. Ang mga pag-ulang yan, nararanasan dahil sa binabantayang dalawang low-pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Yung isang L P A na nasa bandang extreme northern Luzon, nagpapaulan sa ilang lugar. Pero posible naman daw na malusaw na yan. Ang ikalawang L P A sa labas pa ng bansa, may posibilidad na maging ganap na bagyo at papasok sa bansa sa Sabado o sa Linggo. Para sa one P H, Dave Abuel, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.